Hello guys, magandang araw, magandang buhay po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back po. And again, this is Danz Collection. So, may content na naman tayo mga idol. Uh, bagong tatalakayin po natin. So, bago po ang lahat, uh, pasalamat muna tayo sa ating mga subscriber po natin dyan na patuloy po na nakasubaybay at patuloy na nanonood ng ating mga video. So, maraming maraming salamat po. So, ganun din po doon sa mga O F W ha. May nagme-message din po sa atin at nagtatanong. So, ibig sabihin, nakakapaglaan din po ng uh, konting oras para makapanood din po yung ating mga O F W ng mga ganitong klaseng video tungkol po sa mga barya. So, maraming maraming salamat din po. So, kung may katanungan po kayo tungkol po dito sa mga barya, uh, mag-comment lang po kayo mga kakoleksyon dito po sa ating comment section. At sa mga nagtatanong din po kung ano yung mga binibili po natin ngayon dito, siguro naman mga kakoleksyon na pamilyar na po kayo doon sa mga patuloy po nating hinahanap at binibili dito sa mga barya. Ayan po. So para po sa mga bago pa na hindi pa alam kung ano yung mga hard to find na pwedeng bilhin dito. So meron po tayong mga sample niyan mga idol na binibili po natin hanggang sa ngayon. So meron po tayong hawak dito. So isa-isahin po natin ito mga idol. Ito. So ito yung patuloy po nating binibili hanggang sa ngayon. So isa po dyan yung year two thousand seven na B S P ten piso. So ayan po, kita naman ninyo. Ayan. Saka year two thousand nine, ten piso. Ayan po. So ito po mga nabili na po natin ito. So patuloy pa rin po nating binibili yung mga ganitong mga hard to find coins na ten piso. So binibili po natin ito one thousand hanggang two thousand five hundred. So depende po yan sa condition po ng coins. At ang isa pa sa binibili po natin, yan po, may hawak din po tayo. So nabili din po natin ito year two thousand six na five piso. So pwede po natin bilhin ito one thousand hanggang two thousand five hundred pataas po. So depende pa rin po yan sa condition ng coins. At isa rin dito sa mga patuloy po nating hinahanap, ah, year two thousand five mga idol yan, three hundred to one thousand. So yan po. So tandaan din yung mga idol yung binabanggit po natin na binibili po natin.
So pwede rin po ninyong ilista para matandaan po ninyo, para hindi po kayo malito o maligaw kung ano yung mga hinahanap dito at binibili ng mga coin collector. At ang isa sa binibili pa natin ngayon, yung new generation currency na twenty-five sentimo. So yan po mga idol, kitang kita nyo, year twenty seventeen na twenty-five sentimo. Ayan. So isa rin po yan sa binibili natin sa halagang three hundred hanggang one thousand. So depende po yan sa condition ng coins. At ang isa sa pinaka hard to find mga idol sa twenty-five sentimo, yung B S P. So ito po, binibili natin one thousand hanggang two thousand five hundred. Yan, year two thousand six to mga idol. Yan. So tandaan ninyo mga kakoleksyon kung ano yung mga pwedeng hanapin dito sa mga barya. So hindi lang po ito yung mga binibili natin. So bibili din po tayo ng mga old coins. Ito po, katulad po nito. Yan. Yung mga one peso mga idol. Mula sentimo hanggang one peso. So binibili po natin yan year nineteen oh three hanggang year nineteen thirty-five. Ayan po. Bumibili din po tayo mga idol ng nineteen seventy-five na five piso do. So dapat ganito po yung condition ng barya. So ito po yung mga binibili natin. Hindi po tayo bumibili ng mga luma po nito. Ayan. So ito, ito yung madalas na inaalok sa atin na five piso. So hindi po tayo bumibili nito. So yan lang po yung mga patuloy po nating binibili dito. So yan po yung mga patuloy po nating binibili hanggang sa ngayon. Katulad po ng hawak natin. So kung meron po kayo nito, uh, ipakita lang po yung larawan at pag-usapan po natin yung price kung magkano po ninyo ibebenta yung mga ganitong klaseng coins. Yan po. At para ma-update ka doon sa mga ibang barya na binibili pa natin, uh, at doon po sa mga bago pa lamang sa ating channel, uh, mag-subscribe lang po at mag-like, uh, mag-share. So pindutin na rin po yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pa ng mga video. At mga hinahanap din po tayong mga uri ng rare variation dito sa mga barya na bihira din pong makita. So lahat po kasi ng umiikot ngayon ng mga barya sa sirkulasyon ay may mga variation po yan, at may mga bihirang variation po dito sa mga barya na pwede pong magkaroon ng mataas na collector's value. So mula po yan sa sentimo hanggang piso hanggang twenty peso coins mga idol. Meron po tayong pwedeng hanapin dito ng mga rare variation na pwedeng magkaroon ng uh, mataas na collector's value. So hindi po natin ito maisa-isa. So unahin muna natin talakayin yung variation po ng uh, B S P year twenty fourteen one piso. So may hinahanap po tayo ditong isang uri ng uh, bihirang variation na pwede pong bilhin sa mataas na halaga. Ayan po. So kung interesado ka, uh, panoorin mo lang yung video natin mga idol hanggang dulo, uh, para magkaroon ka ng idea kung ano pa yung mga rare variation dito sa mga barya na pwedeng magkaroon ng mataas na collector's value. So meron po tayong B S P na year twenty fourteen one piso na mga nakakapsul po. Ayan. So pinili lang po natin yung magagandang condition po nito dito sa uh, mga itinabi po natin. Siguro naman familiar na po kayo sa mga variation po ng mga year twenty fourteen one piso. Ayan po, pag-uusapan po natin. Para naman po doon sa mga hindi pa nakakaalam tungkol dito sa mga variation dito sa year twenty fourteen one piso. So yan lang po, panoorin lang po ninyo yung ating video. So may tatlong variation po ngayon ang year twenty fourteen one piso na umiikot ngayon sa sirkulasyon. Ayan po. So ito po ay may record po sa Numista. So ito yung unang variation mga idol. Itong hawak po natin na year twenty fourteen na one piso. Ayan po. So saan po ba makikita yung sinasabi po na variation dito sa mga one piso? Ayan po. So makikita po natin yung variation nito dito sa kanyang reverse. Ayan po, dito, dito sa likod po. So ito yung tinatawag na reverse, yung likod po ng one piso. So dito makikita ang variation po ng one piso dito po sa likod. So ang hawak po natin ngayon, uh, reverse two, reverse die two. So ito yung pagkakakilanlan ng reverse two. Die two po yung likod nito. Ayan. So makikita natin dito, ah, uh, thin script po yung mga script of legend nito. Ganun din po yung yung cogwheel niya. So makikita nyo dyan yung yung gear na parang gear po na maliit. Ayan po, cogwheel na parang may gear. So payat din po siya na manipis. Ayan.
So kung makikita nyo yung inner circle po na nasa gitna, ayan po. So payat din po siya. Ayan. So dyan po makikilala ang reverse two dito po sa year twenty fourteen na one piso. So napaka-common lang po nito mga idol. Itong variation po ng uh, year twenty fourteen one piso. Napakarami po nito na umiikot sa sirkulasyon. So wala po itong collector's value or added value. So face value lang ito, ibig sabihin kung ano yung hawak natin, ayun din lang po yung halaga nito. So piso lang din po ang value nito. Ayan po. At ang pangalawang variation po ng year twenty fourteen. So ito po mga idol. So buksan natin. So ito yung tinatawag na uh, reverse die three. Ayan. So buksan lang po natin. So kung titignan po natin dito sa harap, parang normal lang naman po katulad ng uh, reverse two. Ayan. So parang normal lang naman po. Uh, wala naman po tayong nakikitang kakaiba dito sa harap po ng one piso. Halos magkaparehas lang po yung kanilang obverse o yung harap po. So yan po yung tinatawag na obverse, yung harap po ng piso. Pero pagdating po dito sa kanyang reverse, ayan, malaki po yung pagkakaiba nila. Mas bold itong reverse die three kaysa dito po sa reverse two. Dito. Ayan. So makikita po ninyo mas mas malaki o mas malapad yung mga script of legend po nito, yung Bangko Sentral ng Pilipinas at yung taon po na year nineteen ninety-three. Ayan po. Mas malalapad din po yung cogwheel nito. Ayan po. So kitang kita naman po, mas malalaki kaysa po dito. So ganoon din po yung kanyang inner circle. So diyan po makikita nyo, ayan, mas malalaki. So yan po yung katangian ng uh, reverse three mga idol na year twenty fourteen na one piso. So common din lang po ito mga idol. Face value lang din po. Ibig sabihin piso lang din po yung halaga nito. So karaniwang piso lang din po ito na umiikot ngayon sa sirkulasyon. So yan po yung reverse die three. At ang pangatlong variation po ng year twenty fourteen na one piso ay mas kakaiba dahil dito pa lang sa harap po ng one piso. So ito po, yan po.
So tignan natin. Ayan. So die three din po ito mga idol. Uh, bold letter na frosted coin na year twenty fourteen, one piso. So dito pa lang po sa harap makikita po natin na mas bold po ang letter nito na Republika ng Pilipinas kaysa dito po sa unang ipinakita natin. So ito po yung tinatawag na uh, reverse die three na frosted na one piso. Frosted po siya sa harap at sa likod. Ayan po. So makikita po ninyo dito na parang may umiikot po siya na uh, parang makinang mga idol. Na parang nagyeyelo po siya. Ayan o. Napakaganda po niyang tignan. Ayan. Harap at likod po. Meron po siyang umiikot na makinang. Ayan. At mas bold po ito kaysa dun sa una nating ipinakita. Mas malalaki at mas malalapad yung script of legend po nito na Bangko Sentral ng Pilipinas at yung year na nineteen ninety-three. So tingnan natin mga idol, kumpara po natin. Ayan. So kita naman, ayan o, mas mas malapad po yung frosted. Ayan. Mas malalaki po yung kanyang script of legend kaysa dito. So yan po yung pagkakaiba nila. So ito yung hard to find dito sa year twenty fourteen na one piso. Itong frosted coin na bold letter. So ito po yung merong uh, may collector's value. Ayan po, na pwede pong bilhin fifty pesos hanggang one hundred pesos. So pataas po yan, pwede pong bilhin. So depende po yan sa condition po ng coins. Yan po. So hindi ko po sinasabi na may bibili agad nito mga idol. Kung sakali lang na meron kayo nito mga idol, ayan po. So pwede pong bilhin yan. At depende pa rin po yan sa pangangailangan po ng buyer. Kung meron pong magkakagusto nito na bilhin itong hawak po natin na frosted coin. So yan po yung tatlong uri ng variation na may record po sa Numista. So yan po yung patuloy na umiikot ngayon sa sirkulasyon. At may isang klase pa rin po tayo mga idol na variation dito na pwede po nating makuha. Ayan po. Isa rin po ito sa hard to find dito sa year twenty fourteen one piso. So may dalawang piraso po tayong naitabi nito at nakolekta. Ayan po. Uh, bold letter din po siya. So hindi siya nalalayo sa frosted coins. Ayan. So alisin po natin sa capsule.
So ang kaibahan lang nito mga idol, ayan. So ang kaibahan po nito dito sa frosted na hawak po natin, uh, ito po ay reverse frost mga idol. So tignan natin. Ayan. So dito lang po siya sa reverse o sa likod. Ayan, meron siyang kinang. So doon lang po siya sa likod meron. Pagdating po sa harap, wala na po siyang, wala siyang makikitang uh, frosted. Dito lang po sa likod. Ayan o. So yan po, napakaganda rin po niyang tignan, lalo na kung makukuha po natin yung bago nito. Ayan. So ito yung possible na pwede rin po magkaroon ng value, yung mga magagandang condition po nito. So nasa buyer din po yan kung magkano po nila gustong bilhin ito. Ayan po. So ito po yung frosted coins, harap at likod po meron po siyang kinang. So ito po reverse frost. Ayan po. So ito po yung pang-apat na variation po. Ayan. At may isang klase po tayo ng variant dito sa year twenty fourteen mga idol na matagal na po nating hinahanap. So pwede po nating bilhin ito sa mataas na halaga. So meron po tayong sample na pwede kong ipakita sa inyo. So ito ay matagal na po nating uh, nahunt. Bali mahigit isang taon na po nating hawak ito. So ito yun mga idol. Ito po. Uh, bold letter din po ito pero hindi siya frosted. So buksan po natin. Ayan. So ito yung mga idol. Uh, bold letter din siya pero hindi siya frosted. Ayan. So makikita naman ninyo, wala po kayong makikitang kinang dyan dito sa harap at kahit na dito sa likod. Ayan po. So lapit natin. So ayan po mga idol, yan o. Wala po kayong makikitang umiikot po ng makinang dyan. So ganun din po sa likod. Ayan po. So ito yung hinahanap po natin at binibili na mayroong mataas na collector's value. So yan po mga idol, masdan po ninyo mabuti. Bold letter din po yan oh. Ano.
So kaya po tayo bumibili nito para makita rin natin kung ano ba talaga ang itsura ng mga bold letter na year twenty fourteen na non-pros na one piso. Dahil ang itsura po kasi ng mga bold letter na year twenty thirteen at year twenty fifteen na one piso ay magaganda po. Parang naka-emboss po yung kanilang script of legend dito sa harap at sa likod po ng one piso. Malalaki po siya yung mga script of legend nito dito sa harap at sa likod. So meron po tayong sample nito mga idol ng mga bold letter. So ito po. So ito yung mga bold letter na year twenty thirteen at year twenty fifteen. So ganyan po yung mga bold letter, oh. Magaganda po siya, parang naka-emboss po yung kanyang script of legend. So ganun din po yung mga cogwheel. Kumpara po dito sa nakuha po natin na non-pros na bold letter din po. So mas kakaiba siya rito. So kung titignan nyo sa harap, ayan po, mas malaki po yung script of legend po nito na ito, yung Republika ng Pilipinas kaysa dito. Ayan. So kitang kita naman mga idol yung pagkakaiba, oh. Ayan, oh, mas dihamak na mas malalaki po yung lettering nito kaysa dito. So ganun din po dito sa dito sa likod. Ayan. So malaki po yung pagkakaiba nila. Ayan, mas bold letter po siya pero thin script po yung kanyang script of legend kumpara po dito sa mga bold letter na year twenty fifteen at year twenty thirteen. Ayan po. So malaki po yung pagkakaiba nila. So yan lang po mga idol, uh, mag-comment lang po kayo. Ayan. Uh, ilapag lang po ninyo yung mga hawak po ninyo na year twenty fourteen bold letter na one peso non-pros po, para makita po natin kung may kaparehas itong nakuha natin na bold letter na year twenty fourteen one piso na non-pros. Dahil isa po ito sa pwede po nating bilhin, uh, five hundred hanggang one thousand pataas. So depende po yan sa condition po ng coins mga idol. So hanggang dito na lang po. Ah, kumukulog na po, parang uulan na po dito sa amin. Ayan. So maraming salamat po. God bless.
I'm so happy.